Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Maryzed. Ayan guys, yung aking mandarin. Ang dami niyang bunga. Yun dun sa taas ay hiwa-hiwalay yung kanyang bunga. Pero sa baba, tingnan nyo naman. Ito guys, isang kumpol. 6 na piraso yung kanyang bunga. And then, ayun pa yung iba. Ayan. Ayan guys, ang dami oh. Ayun yung isa, malaki na. Mga ilang days pa pwede na natin yung harvestin. Ayan, kung naalala nyo guys, yung puno ng mandarin ko na yan ay hindi siya nag-o-orange. Green lang talaga yung kanyang kulay. Malalaman mo lang na pwede na siyang harvestin kapag ka makinis na itong balat niya. Ayan, masarap yan gawing orange guys. <laughs> Orange, orange na nga eh. Masarap gawing orange juice. Hindi na kailangan lagyan ng asukal. Matamis siya. Ayun pa yan guys. So, ang dami niyang bunga ngayon. Madami siyang binunga ngayon kumpara nung unang pagbunga niya. Ayan. Hiwa-hiwalay yung kanyang bunga. Simula nga guys nung tinrim ko yung kanyang puno. Ayan, gumanda yung kanyang mga bunga guys. Ito na yung aking mga tanim na talong guys. Ayan na yung mga tanim kong talong na binidyo ko noon na maliliit pa. Ngayon ay madami ng mga bunga. Ayan, binabawasan ko sila ng dahon para yung kanyang mga fertilizer na inilalagay ko at yung kanyang calcium ay hindi lang mapunta lahat sa kanyang dahon guys. Ayan. Ang dami nilang bunga ngayon. Naka-harvest na kami dyan. Mga ilang peraso na din na-harvest namin. Ayan, sunod-sunod yung kanyang pagbunga. Walang tigil yung pagbulaklak. Ayan. At dito naman guys, tayo sa aking mga ampalaya. Meron akong naisip na paraan guys, para hindi na lang lagi napipeste yung aking mga tanim na ampalaya. Kasi lagi na lang guys, hindi ako nakikinabang ng ampalaya na tanim ko ngayon dahil maliit pa lang ay inuuod na. Kaya naisipan ko guys na ganito. Marami kasing mga ayan, soft drinks bottle yung aming kapitbahay. Hiningi ko, ayan guys, tignan nyo naman, oh, diba? Safe na safe yung aking <laughs> ampalaya doon sa loob. Ayan, o di mararanasan ko na ngayon mag-harvest ng ampalaya. Kasi guys, ayaw ko naman nga na lagi na lang, eto babalutan ko to mamaya.
Ay hindi na po pwede at naunahan na naman tayo ng peste. Ayan, bulok na. Kaya maliit pa lang binabalutan ko na sila kasi nga ang bilis ng mga butterfly na maliliit. Ayan guys, oh, ang dami kong hindi napakinabangan na ampalaya dahil nga dyan sa mga peste na mga butterfly. Pagka yan ay nakagatan na nila, wala na, hindi na natin yan mapapakinabangan. Kaya yan guys, naisip ko, lagyan sila ng ganyan. O, di very safe na. At healthy pa yung ating kakainin. Very safe siya na siguradong wala siyang masyado mauuod at hindi siya talaga tadtad ng fertilizer <laughs> ng mga pang-spray sa mga peste. Ayan. Ayan guys, kagaya niyan, ang laki-laki na niya oh. Kung hindi ko yan naisipan, hindi siya lalaki ng ganyan dahil nga maliit pa lang ay nauunahan na tayo ng mga butterfly na lumilipad. Ayan guys, oh, very safe sila at halatang maganda yung kanilang <laughs> kinalalagyan dyan sa kanilang bahay dahil ayan, dire-diretso yung kanilang paglaki. O di ba guys, pag tayo nagtanim ng gulay, hanap na lang tayo ng para-paraan para lang gumanda yung ating mga tanim kaysa naman sa everyday na lang natin siya i-sprayhan ng para naman sa mga peste. Ang mangyayari niyan, susutsut lang yan sa ating mga tanim na bunga at ang magiging resulta niyan guys ay makakain ng ating pamilya yung mga pinang-spray natin para sa mga pesticide. Ayan. Diba guys, ang ganda nilang tingnan, para tuloy Christmas tree, may mga nakasabit na mga bottle. Ayan guys, imbis na itapon or sunugin, ayan, pinakinabangan ko na lang siya guys sa aking halaman at napakaganda pa ng resulta. Ito guys yung aking ayan, ano ba ang tawag dyan guys? Nakalimutan ko na. <laughs> Patola. Ayan, iisa pa lang yung bunga ng patola ko. Iisa pa lang yung bunga ng patola guys, pero ang dami niyang bulaklak. Ayan. Ang daming bulaklak. Ito guys, di ko alam kung anong klase tong ano na to, ampalaya. Ayan o, ang liit. Tawag nila dyan ligaw na ampalaya. Masarap siya sa munggo. At ito naman yung ating pipino guys. Ayan, nagbubunga na siya. Yan, meron ng bunga yung ating pipino. Nakakatuwa tong kalamansi na to guys. Oh.
Hitik siya sa bulaklak at bunga. Ayan, namumuti yung kanyang ano, puno sa dami ng kanyang bulaklak, kulay puti. Ayan o, ang gandang tignan. Ang dami ng bunga. Maliit pa lang yan guys, nasa container siya nakatanim. Ayan, di ko na siya inilipat sa lupa, hinayaan ko na lang dyan. Kasi baka magalaw ko yung kanyang mga ugat. Ayan, at ang ating mga pinya guys, ayan. Malapit na akong makaharvest sa mga pinya. Ayan o, ang lalaki ng ating mga bunga ngayon. Unang bunga to guys eh. Ayan o, unang bunga yan guys. Ayan, unang bunga niya yan. Kaya ang lalaki. Ayan, ang lalaki. Malapit ko ng harvestin yan. Konting panahon na lang. Meron na tayong haharvestin na magaganda. Aray! Magagandang bunga ng ating mga pinya guys. Ayan o, diba? Ang gaganda. Gagandang bunga ng ating pinya. Ito naman yung aking mga tanim na repolyo guys. Ayan nga, sabi ko nga, unang beses akong nagtry na magtanim ng repolyo. Ayan, nakabuhay naman tayo ng mga ilang peraso din yan guys. Ayan, first time kong nagtanim pero ayan, di ako nabigo dahil nakabuhay naman ako at ilang days na lang mag-aani na tayo sa aking tanim na repolyo. Ayan guys, meron pa yan <laughs> dito sa taas. Ayan, ang aking mga tanim na repolyo na napakagaganda. Hindi sabay-sabay yung kanilang paglaki. Ayan, thank you for watching guys. See you my next vlog. Bye!